Ayan. At makita natin dito na 850 lang pesos per kilo. Mas bumaba ngayon yung lechon dito. Dito sa may C6 Market, sa may Taytay Rizal guys. At ito yung 150 na lang pesos per kilo. Ngayong ano to? Ngayong November 2. Ito yung update natin sa mga ano nila, mga presyo ng native na lechon guys. Native na lechon. Pwede rin kayo dito mag-order. Oh. Yan, ito yung mga lechon na isang kilo is 150 pesos. Ito yung mga naka-styro na makikita yung mga naka-styro is 425 pesos na lang yan dito. Yan. Ate Perly. Yan, shout out Ate Perly. Yan. Shout out naman, bida ko. <laughs> Yan. 230. Yan, 230 per piraso ng itik dito ni Ate Perly per piraso. Yan. Yan. Ito, Jaroka Store guys, Jaroka Store. Yan. Kaya kung gusto niyo mag-avail guys, napakadami dito mga itik sa ngayon, you know? Mga fresh na itik na talagang sariwa nyo mabibili guys. Magmula pa lang alas 6, bukas na dito, ano? Ate Perly, anong oras na bubukas? Anong oras na bubukas? Ha? Alas 5 pa lang bukas na rito, oh. Yung ano, mga paninda dito, yung mga nagtitinda ng mga ganito, mga native na mga karne dito sa may C6. Talagang ang daming tao dito sa may, ano, sa may C6 Market, sa may Taytay Rizal.
Hi, Nick TV Calvito. God bless pa sa'yo and more power.
Hello po, shoutout kay NEC TV PH. God bless po.
Hi, Nick TV. Shout out. Hi, Nick TV. More power to you.
Ayan, good morning, good morning kabay. Nandito tayo ngayon sa may kahabaan ng C6 Road dito sa may Taytay Rizal, sa may Barangay Santa Ana. So araw ngayon ng linggo, napakadami dito ngayon yung yan, oh, nag-exercise dito sa may C6, Barangay Santa Ana, Taytay Rizal guys. Oh. Makikita natin pag tuwing linggo, napakadami ditong nag-ehersisyo sa kabaan nitong C6 Road sa may Barangay Santa Ana, Taytay Rizal. Ayan, oh. Maganda rito pag umaga. Ang daming nagja-jogging. Oh. So, pupuntahan natin ngayon, mag-update lang tayo sa mga presyo ng mga native na karne, mga lechon, kambing, baka at kalabaw guys, dito sa may C6 Market. At dito sa bandang side niyan, papunta tayo. Kung dito pa kayo gagawin, ito yung papuntang Taguig. Yung kanina, yung sa side na yun, yung kabila, doon yun sa may Ejercito Avenue, papuntang Pasig naman yung papuntang side na yan. Tapos yung ano, yung kabilang side na to, ito yung papuntang C6. Dito tayo magsimulang mag-update. So dito guys, makita natin tong Gumapak, tapos itong Global Oil. Yan, Global Oil mismo. Yan, pinaka-landmark natin. Tapos, dire-diretso lang natin to. Dire-diretso lang natin yan guys.
At dito tayo ngayon guys, oh, sa mismong C6 Market. Makikita natin agad dito yung mga napakadaming mga pabo, yung mga bagong stock na pabo dito sa may RGPRD. Yan, oh, mga pabo na native guys, mayroon dito. RGPB. At dito tayo ngayon sa may mga panindang karne. Dito naman sa may ano, dito yan sa may Uyang and Calvin, no? So dito pa lang sa bungad, meron na dito ako tayo makikita ng mga panindang karne. Yan, mga native na karne guys, dito sa Uyang and Calvin. Good morning, good morning. So ayan, nandito tayo ngayon sa C6 Market sa may Taytay Rizal guys. So update natin dito sa mga lechon ngayon. So mabuti naabutan natin tong lechon ngayon sa Jaroka Store. So dumating kasi tayo ito mga alas 7. Ayan, oh. Ito yung mga lechon sa Jaroka, oh. Jaroka Store na available sa ngayon. Mga native na lechon na mabili nyo sa ngayon guys dito sa Jaroka Store, oh. So napakarami nila dito ngayon mga paninda ngayon, oh. At least nabutan pa natin to mga lechon dito sa Jaroka Store. Ma'am, magkano lechon ngayon, ma'am? Sa inyo rin yan?
50 lang.
850 ngayon. 850 na lang. Ayan, ma'am. Update yung mga ano nyo dito, ihaw. Magkano sa ihaw nyo? 20 isang ano no, isang ganyan, no? Yan. O, owner ng Jaroka Store, si ma'am.
Kaya
Yan, kung gusto nyo magpaihaw. Yan, yung gusto magpaihaw, 20 pesos lang. Ano ito, ma'am, mga lamang loob ng baboy? Yan, may mga taba rin, oh. Yan. Tapos may tinga. Yan.
Piliin mo na siya.
Yan. Bago gusto nyo magpaihaw guys, yan. 20 pesos lang to, bili na kayo dito. Pag tuwing linggo lang naman to, nandito. Tuwing linggo lang dito, ma'am, no? Yan. Tuwing linggo, dito lang yan sa may ano, Jaroka Store. Tapos may mga lechon din sila na binebenta dito. Yun. 20 pesos yung ano, yung ihaw. Ayan, update tayo dito sa mga ano guys, sa mga lechon nila. Yun. Magandang ganda to. Dahil bago pa lang chop to guys, oh. Yan. Sa mga lechon, mga gusto magabil ng lechon, meron dito sa Jaroka Store. Ayan. Sulit na mga lechon dito ngayon. Na hindi mabibili ngayong linggo to guys, ha. Ang date natin ngayon is November 2. November 2 dito sa may ano, yan, Jaroka Store. Sari-Sari Store. Ito yung mga lechon nila ngayon na mapipili nyo. Ayan. Ay, ito.
Yon, mayroon pa ditong ulo ng baboy, oh. Yan. Magkano ulit yun, sir? 850 na lang.
50 na lang.
Mas bumaba ngayon.
Maraming kalaban.
<laughs> Marami, ano? Ano to, yung native na baboy?
Opo.
Yan, native na baboy, guys. Yung para ano? Ay, lechon Cebuin, ano? Ito, magkano to ang ano nito? Ito, 850. Yan, 850, isang kilo na yan, oh. Tapos, 425, kalahating kilo, guys. Tapos ito naman, ito yung kalahating kilo, 425. Yan, yung ganyang naka-styro. Tapos ito yung buong lechon. Dito tuwing Linggo Sabado, available ito mga lechon dito sa may Jaroca Store. Ayun, no? So ito yung papasadaan natin sa ngayon ng mga available na mga manok nila dito, lechon, itik na mabibili nyo ngayong araw ng Linggo, November 2, 2025. So dito sa kanilang Bantrix o chicken calves, so ito ay 150 pesos per kilo. Yan, dito naman sa mga Tagalog na manok, 370 hanggang 360 per kilo dito, babae man o lalaki, na inyong gustong bibilhin. Yan, napakadami sa ngayon, no? Yun. Kung gusto naman bumili guys ng mga lechon, ang lechon nila dito is 850 pesos na lang yan per kilo. Ito yung kanilang mga itik na per peraso ngayon na binebenta. Ayan. At makita natin dito na 850 lang pesos per kilo. Mas bumaba ngayon yung lechon dito. Dito sa may C6 Market, sa may Taytay Rizal guys, 150 na lang pesos per kilo. Ngayong ano to? Ngayong November 2. Ito yung update natin sa mga ano nila, mga presyo ng native na lechon guys. Native na lechon, pwede rin kayo dito mag-order, oh. Yan, ito yung mga lechon na isang kilo is 150 pesos. Ito yung mga naka-styro na, makikita yung mga naka-styro is 425 pesos na lang yan dito. Ate Perly! Yan, shout out Ate Perly! Yan, shout out naman, bida. <laughs> Yan, 230. Yan, 230 per piraso ng itik dito ni Ate Perly per piraso. Yan, yan. Ito, Jaroca Store guys, Jaroca Store. Yan. Kaya kung gusto niyo mag-avail guys, napakadami dito mga itik sa ngayon, you know? Mga fresh na itik na talagang sariwa nyo mabibili guys. Magmula pa lang alas 6, bukas na dito, ano? Ate Perly, anong oras na bubukas? Anong oras na bubukas? Ha? Alas 5 pa lang bukas na rito, oh. Yung ano, mga paninda dito, yung mga nagtitinda ng mga ganito, mga native na mga karne dito sa may C6. Talagang ang daming tao dito sa ngayon, no? Sa may C6 Market, sa may Taytay Rizal. Sa mga chicken calves, magkano na yung mga ano na, mga ganito?
Oh, yung hindi na live. 150 per kilo na ano. Yan, oh. Napakadami guys, oh. Yan, kung gusto niyo mag-avail, ha, dito lang sa may Jaroca Store. Bukas to araw-araw po. Pero pag Linggo, Sabado, mayroon dito sila mga lechon na binebenta na bagsak presyo guys. 850 pesos lang per kilo. At pwede rin kayo mag-order. Kung may mga okasyon kayo, pwede yung i-order yan. Ito, oh, yung kalahati ng lechon, oh. Yan yan, oh. Malaman yan, oh. Yan. Malaman po yan, oh. Yan. Timplado na yan. Lechon Cebu style guys ng lechon nila dito sa Jaroca Store. Yun. Proceed tayo dito.